Si Kai ay isang tao na masasabi nating hindi gaanong magaling na nagtatrabaho para sa Urza Foundation. Sa kabila ng kanyang kahinaan ay nais pa rin niyang gawin ang lahat ng kanyang makakaya upang maiwasan ang panibagong digmaan at mapanatili ang kapayapaan sa mundo. Isang araw ay nakakita siya ng isang babaeng nakagapos sa isang sky platform. Base sa kanyang itsura ay tila kalahating anghel at kalahating demonyo siya at nakiusap ang babae kay Kai na tulungan siyang makalaya. Nakakapagtaka ito para kay Kai dahil matagal nang magkaaway ang mga anghel, demonyo at mga tao at wala man lang sinabi ang babae na kahit anong mapanglait na salita laban sa kanya. Kaya alam niyang may mali at noong isang araw, bumababa si Kai mula sa kotse at gumamit ng binoculars para magsimula ng pagmamasid, samantala ang kanyang mga kasama ay nasa loob ng kotse at halos mamatay sa pagkabagot. Ayaw nila ang ganitong gawain kaso palaging nagmasid si Kai sa sementeryo ng kahit isandaang segundo kaya't alam nilang hindi siya titigil. Mga siglo na ang nakalipas ay nagkaroon ng mahabang digmaan sa pagitan ng mga demonyo, mga celestial, mga espiritu, mga mitikong nilalang at mga tao na nagdulot ng malaking pinsala. Kaya nais ni Kai na masigurong hindi na muling mangyayari ang ganoong trahedya. Kasalukuyan siyang bahagi ng Urza Foundation at may obligasyon na magmasid sa sementeryong ito kung saan nakakulong ang mga demonyo upang matiyak na walang aberya na mangyayari. Pagkalipas ng limang minuto, ibinaba ni Kai ang kanyang binoculars at iniulat na walang nakitang kakaiba kaya't ligtas pa rin ang pagkakakulong ng mga demonyo. Bumalik siya sa kotse at nagsimula na silang umuwi sa base ngunit habang nasa daan, tinanong siya ng kanyang kasama kung bakit kailangan pang magmasid sa sementeryo gayong walang demonyong nakatakas sa nakalipas na siglo. Inamin ni Kai na ligtas naman ang sementeryo, kaso bahagi ng kanilang tungkulin bilang mga miyembro ng Humanity Aegis Agency na tiyaking hindi makakatakas ang mga demonyo at naunawaan ito ng kanyang kasamang babae. Pero nagreklamo pa rin ang lalaki na may tatlong iba pang sementeryo sa mundo kaya't parang walang silbi ang kanilang patrol kung isa lang ang binabantayan nila. Siniguro ni Kai na may mga ahente rin na nagbabantay sa ibang sementeryo dahil hindi maaaring magbitaw ng demonyo ang sangkatauhan. Kahit na may kapayapaan sa kasalukuyan ay ayaw ni Kai na maging kampante at pagbalik sa ahensya, nagsasanay si Kai gamit ang isang mythical beast simulation. Binalaan siya ng sistema na delikado para sa kanya na subukan ang ganitong antas ng pagsasanay dahil siya'y itinuturing na walang kwenta, ngunit binaliwala ni Kai ang babala at sinugod ang dragon at tinangkang wasakin ito. Subalit tama ang sistema dahil hindi man lang natinag ang dragon sa kanyang atake at kung hindi ito simulation, malamang kinain na siya ng dragon at mabuti na lang at nandoon si Saki para patayin ang simulation bago siya masaktan. Nagreklamo si Saki tungkol sa sobrang panganib na kinakaharap ni Kai.
Subalit pinaninindigan ni Kai na ang pagsasanay ay dapat maging mapanganib upang siya ay magkaroon ng pag-unlad, dahil sa kanyang pagsumikap ay pabirong sinabi ng babae na tatatak sana ang pangalan ni Kai sa kasaysayan kung siya ay naroon noong digmaan ng limang lahi. Ngunit alam ni Kai na hindi siya katulad ng propetang si Sid at hindi siya bagay para sa ganoong labanan. Mahirap paniwalaan para sa kanya na ang isang tao ay mananalo laban sa mga bayani ng iba't ibang lahi. Sila ay napakalakas na mga mandirigma na pinangunahan ang kanilang mga lahi sa labanan at ito si Vanessa ng mga demonyo, si Alrea ng mga celestial, si Kilo ng mga espiritu at si Reyoi ng mga mitiko na nilalang. Walang nakakaalam kung ano ang mangyayari kung ang apat na iyon ay naririto pa, ngunit sa kabutihang palad sila ay natalo ng propetang si Sid at iyon lamang ang kwentong alam nila dahil walang ebidensya na si Sid o ang kanyang gintong espada ay tunay na nag-exist. Ang ibang bayani ay may mga video na nagpapatunay na sila ay naruroon, ngunit kakaibang walang anumang ebidensya tungkol kay Sid at sa kabila ng kakulangan ng ebidensya, gustong maniwala ng mga tao na siya ay nag-exist dahil ito ay malamang na magbibigay ng kasiyahan. Pagkatapos noon ay lumapit si Kai kay Ashran na natalo ng dragon at sinabihan na bumangon dahil kailangan na nilang mag-isip ng regalo para sa pagdiriwang ng promosyon ni Jin. Sinabi ni Ashran na maaari silang magbigay ng bouquet ng bulaklak o kung anuman, ngunit iniisip ni Saki na masyadong pangkaraniwan iyon dahil malamang na lahat ay magbibigay rin ng bulaklak. Si Jin ay ililipat sa Royal Capital ng Zack dahil sa kanyang natatanging kakayahan kahit na siya'y labimpitong taong gulang pa lamang, kaya kailangan nilang magbigay ng espesyal na regalo para sa okasyon. Biglang nakatanggap si Kai ng mensahe mula kay Gan na humihiling na makikipagkita sa kanya kinabukasan ng umaga. Hinihiling din ni Gan na huwag ipaalam ito kina Ashran at Saki subalit dahil nakita na nila ang mensahe sa telepono, nagsimula silang magtanong kung nakikipag-date ba si Kai kay Jin. Ayaw sagutin ni Kai ang kanilang mga tanong kaya't napagpasyahan na lang niyang tumakbo palayo. Kinabukasan ay naghihintay si Kai kay Jin sa kanilang tagpuan at agad namang dumating si Jin, kitang-kita ang kanyang paghahanda at effort sa pag-aayos. Nagulat si Kai na dumating si Jin sa tamang oras dahil karaniwan ay hinihintay niya ito ng halos isang oras. Tinawag siyang bastos ni Jin dahil sa sinabi pero inamin niya na sinisigurado niyang dumating ng tamang oras dahil malapit na siyang mailipat. Napansin ni Jin na suot pa rin ni Kai ang kanyang uniforme kahit na day off nito. Ipinaliwanag ni Kai na nanggaling siya sa umagang pagsasanay kaya wala siyang oras para magpalit at tanging si Kai lamang ang mag-aakto ng ganito kakasual sa pamimili kasama siya, pero iyon ang gusto ni Jin sa kanya. Nagpatuloy ang dalawa sa pamimili at habang tinitingnan ni Jin ang ilang alahas, tinanong ni Kai kung ano ang layunin ng pamimili nilang ito at ipinaliwanag ni Jin na gusto niyang magbigay ng mga pamamaalam na regalo kina Saki at Ashran. Alam niyang magbibigay sila ng regalo sa kanya kaya nais niyang magbigay rin ng kapalit bago siya umalis dahil maaaring ito na ang huling pagkakataon na magkikita sila.
Sinabi ni Kai na medyo baliw ang pag-iisip ni Jin dahil dalawang taon lang ang kanyang transfer kaya babalik din siya agad, ngunit sa panahong iyon ay natapos na sina Ashran at Saki sa kanilang serbisyo bilang sundalo at magiging sibilyan na sila. Sa katunayan ay sa loob ng dalawang taon, malamang na si Kai at Jin na lang ang natitirang sundalo sa Human Aegis Agency at sinubukan ni Kai na mapasaya si Jin sa paalala na matagal na siyang nagtatrabaho upang maging pinuno ng Z A C, pagkatapos mag-retire ng kanyang ama. Pangarap niya ito mula pagkabata kaya hindi siya dapat malungkot dahil mas malapit na siya sa kanyang pangarap. Pagkatapos noon ay nagpatuloy sila sa pamimili at nagkaroon ng masayang oras na magkasama. Pagkatapos ng araw, nagpasalamat si Jin kay Kai sa pagsama sa kanya dahil napadali nito ang pamimili at habang naghihintay sa isang stoplight, naalala ni Jin ang pagkakataon noong sampung taong gulang si Kai at pumasok sa sementeryo kasama ang ama ni Jin. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay nahulog siya sa lugar kung saan nakakulong ang mga demonyo at sa ilalim, malinaw niyang nakita ang alamat na gintong espada ni Sid at di niya gustong pag-usapan ito dahil walang maniniwala. Mula noon ay sinimulan ni Kai ang kanyang misyon na tiyakin na hindi na muling makalaya ang mga demonyo sa mundo, at ramdam pa rin niya ang pilat ng nakaraan kaya't alam ni Jin na magiging sundalo pa rin si Kai pagbalik niya. Dahil dito ay tinanong ni Jin si Kai kung posible bang maging higit pa sa magkaibigan sila pagbalik niya, kaso habang nagpapahayag si Jin ng kanyang nararamdaman ay biglang nagsimulang gumuho ang realidad. Si Kai lamang ang nakakita ng kakaibang nangyayari at bago pa niya maunawaan ang lahat, biglang naipatupad ang tinatawag na World Reincarnation Order at pagmulat ng mata ni Kai, nakita niyang nasa wasak na bersyon siya ng syudad. Una siyang nalito kaso agad itong napalitan ng takot nang makita ang isang demonyo sa kanto. Agad na nagcast ng attack spell ang demonyo para patayin si Kai kaya't napilitan siyang harangin ito gamit ang kanyang weapon case at nakaligtas si Kai sa unang atake, pero hindi pa natatapos ang demonyo. Habang nag-charge ng pangalawang atake ang demonyo, tumakbo si Kai papunta sa kanyang baril at nang makuha niya ito, inilagay niya ang espesyal na bala at ginamit ito para i-cancel ang mahika ng demonyo. Nagulat ang demonyo na nagawa ng tao na i-cancel ang kanyang mahika, ngunit iyon ay dahil ang mga bala ni Kai ay may halong elven magic na sapat para kontrahin ang demon magic at nagbago ng tactics ang demonyo at nagsimulang mag-cast ng spell sa paanan ni Kai, pero nagawa niyang tumalon at makalapit bago magpaputok ng baril sa point-blank range na nag-incinerate sa demonyo. Nakahinga ng maluwag si Kai dahil gumana ang kanyang plano at ang huling balang iyon ay dinisenyo para gayahin ang apoy ng dragon, ngunit ngayon lang niya ito nagamit at ito rin ang unang pagkakataon niyang lumaban sa demonyo kaya natutuwa siya na nagawa niyang kumilos katulad ng sa pagsasanay.
Umaasa siyang hindi siya makakatagpo ng dragon at biglang narinig ni Kai ang isang boses sa likuran niya. Paglingon niya ay nakita niya ang isa pang demonyo na nakatitig sa kanya at nagtatanong kung paano nagawa ng isang mababang tao na talunin ang isang demonyo. Itinaas ni Kai ang kanyang baril at tinanong kung bakit marunong magsalita ng wika ng tao ang demonyo kung nagagalit ito sa mga tao. Sinabi ng demonyo na mas madali niyang mapasunod ang mga alipin na tao sa pamamagitan ng pagsasalita ng kanilang wika. Nagulat si Kai sa natuklasan na ang mga tao ay mga alipin sa mundong ito. Ngunit tumanggi ang demonyo na magbigay pa ng karagdagang impormasyon at sinabi na aalisin na niya si Kai dahil mukhang mapanganib ito. Malapit nang magbitaw ng makapangyarihang spell ang demonyo sa kanya kaso sa huling segundo ay may naghagis ng flashbang. Habang nabulag ang demonyo ay isinakay si Kai sa isang kotse at mabilis na umalis. Nagulat siya nang makita na ang nagligtas sa kanya ay si Saki at sinabi ni Saki na hindi niya pa nakikilala si Kai kaya't hindi niya alam kung paano nalaman ni Kai ang kanyang pangalan. Kahit gaano pa ipilit ni Kai na kilala niya si Saki ay hindi siya naaalala nito pati na rin si Ashran. Akala ni Saki at Ashran na nagkakaroon ng psychotic episode si Kai dahil sa atake ng demonyo, ngunit tiyak ni Kai na kilala niya sila at hindi siya makapaniwala na nakalimutan na siya ng mga ito. Sinubukan niyang sabihin na nasa iisang koponan sila sa Humanity Aegis Agency, ngunit hindi narinig ni Saki ang tungkol sa ahensyang iyon at sinabing siya ay isang sundalo ng Human Resistance. Hindi alam ni Kai kung ano ang sinasabi ni Saki kaya tinanong niya sila kung ano ang nangyari sa mundong ito. Ipinaliwanag ni Saki at Ashran na sa digmaan ng limang lahi, natalo ang mga tao tatlumpung taon na ang nakalipas at inangkin ng apat na lahi ang mundo kaya't halos maubos ang sangkatauhan at ang mga nakaligtas ay napilitang magtago. Unti-unting nabubuo ni Kai ang larawan at napagtanto na ito ang lungsod ng Vazel matapos itong masira. Dinala si Kai sa isang underground tunnel habang ipinapaliwanag ni Ashran na ang mga lungsod sa buong mundo ay inangkin ng apat na iba pang lahi. Karamihan sa kanila ay nag-aaway upang makakuha ng bagong teritoryo at ang lungsod na ito ay inangkin ng mga demonyo kaya't ang mga tao ay kinailangang magtago sa ilalim ng lupa upang mabuhay. Kinuha nila ang ilang mga underground na espasyo na buo pa rin at inayos ito upang maging ligtas na kanlungan para sa mga tao. Sa ganitong paraan ay mapapanatili nila ang kaligtasan ng mga tao at makapag-organisa ng mga tropa upang lumaban sa ibang mga lahi. Huminto sandali si Kai at tinanong kung bakit natalo ang sangkatauhan sa digmaan, ngunit sa tingin ni Saki at Ashran ay halata naman ang sagot dahil walang tao ang maaaring makatalo sa demonyo ng mag-isa, at higit pa rito ang lahat ng lahi ay may mga napakalakas na bayani kaya't walang laban ang mga tao.
Alam ni Kai kung gaano kalakas ang mga demonyo at ang iba pang mga lahi, pero sa kanyang timeline ay nanalo ang sangkatauhan dahil kay Propeta Sid at kaya't tinanong niya sila kung ano ang nangyari kay Sid, ngunit hindi nila kilala ang pangalan na iyon. Sinubukan ni Kai na ipaliwanag na si Sid ay isang bayani ng mga tao na tinalo ang iba pang mga lahi, pero halatang wala siya sa mundong ito dahil hindi sana napilitang mabuhay sa ilalim ng lupa ang sangkatauhan kung mayroon silang katulad ni Sid na lalaban para sa kanila. Biglang nakarinig sila ng kaguluhan sa malapit kaya't napagtanto ni Saki at Ashran na bumalik na ang pangunahing corpse. Ipinaliwanag nila kay Kai na maraming underground na lungsod ng tao sa buong mundo at bawat isa ay may pangunahing corpse na nagtatanggol sa kanila. Ang commander dito ay ang nagprotekta sa lahat, at hindi makapaniwala si Kai nang makita niyang si Jin pala ang commander at sinalubong ni Saki at Ashran si Jin. Sinabi sa kanya kung paano nila natagpuan si Kai sa ibabaw kaya't dinala nila ito sa loob. Pinuri ni Jin ang kanilang magandang trabaho at naglakad papalayo kay Kai na walang kahit anong pagkilala. Hindi matanggap ni Kai na hindi siya naaalala ni Jin kaya't sinubukan niyang ipaalala na kakashopping lang nila ilang minuto ang nakalipas, pero walang maalala si Jin tungkol dito. Sinabi ni Jin na aalis na siya, ngunit bago siya umalis ay tinanong ni Kai kung bakit siya umaakto na parang lalaki gayong pangarap niya lagi na malampasan ang kanyang ama bilang kanyang anak na babae. Saglit na nagpause si Jin sa pahayag na ito pero mabilis na pinigilan si Kai na magsalita pa. Sa gabi ay naghanap si Kai ng mga tala ng mundong ito at nalaman niyang pareho ang lahat maliban sa mga tala tungkol sa kanya at sa Propeta Sid na hindi na nag-e-exist. Gayunpaman ay may isang bagay na hindi pa rin malinaw sa kanya at kung hindi nag-exist si Sid sa mundong ito para isil ang iba pang mga lahi, bakit nandyan pa rin ang mga sementeryo na ginawa niya? Upang mag-imbestiga ay pumunta si Kai sa sementeryo kinabukasan at natuklasan niyang tinanggal ang blockade stone na dapat sana ay nagsesil dito. Pumasok siya sa loob at natagpuan ang gintong espada ni Sid at nilapitan niya ito at kinuha ang espada. Bigla siyang nakarinig ng boses na nagsasabing huwag kailanman bibitawan ang espada dahil ito ang World Coordinate Key o tinatawag ding code holder. Binuksan ng espada ang isang gate na nagdala kay Kai sa isang misteryosong platform, at pag-akyat niya sa mga hagdan ay nakita niya ang kalahating anghel at kalahating demonyong babae na nakagapos. Kaso dito muna matatapos ang episode one ng bagong anime na ito. Salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.